Driver ng
Driver ng crane. <laughs> Umakyat na ang driver ng crane. Crane na siya, no? Crane, crane. Ang taas pa eh. Ayun pa siya, oh.
Ay, oo.
Yan, oh. Nagpahinga siya. Kada tatlong palapag magpahinga <laughs> siya.
Siyempre nakapagod, di ba?
Oh, akyat na naman siya.
Ang liit pa naman ng hagdanan.
Oh, kailangan talaga hahawak eh.
Ay, ang hirap naman yan. Ang taas-taas.
Oh, hinto na naman. <laughs> Ay, nakakaawa. Dapat i-elevator sakay siya doon sa ano.
Ay, may elevator man. Ano?
Asan?
Ayun, no? Elevator man yun, oh, yan.
Yang nakaitim?
Nasa taas. Ano bang saan ka pa nakatingin? Ayan, oh. Yun. Elevator man yan.
Diyan elevator.
Ay, mas nakakatakot yung elevator.
Ayun na, nakarating na siya sa tuktok.
Nakita ba dyan?
Ang lamig dyan siguro, no?
Oo, ah, alam mo, nasa patawid ka. Malamig-lamig.